Ito, ang sabi daw po ni Marcos Jr. dito kay Bato de la Rosa, wala na daw talaga totally na makakapasok na ICC dito sa atin. Yan po ang binitawang salita nga ni Marcos Jr. Nung nag-dinner daw itong dalawang ito, si Bato at si Marcos Jr. sa Malacanang. Ayun, naniwala naman ito si Bato de la Rosa. Ang ibig sabihin, biktima ka po ng kasinungalingan ng nasa Malacanang. Alam mo naman, pareho kayong mga sinungaling at pareho kayong nabibiktima ng sarili-sarili niyo. <laughs> Okay? Wala na daw papasok. So ngayon, nakikita natin kung ano yung mga developments nga. May confirmation na naandito na nga ang ICC. Sa tingin ko rin ay ito ay authorized at may kinalaman ng Malacanang, allowed ng Malacanang ang pagpasok nga ng ICC dito sa atin. Yan po ang nakikita natin, nababasa araw-araw at sa tingin ko ay totoo. <laughs> Nung time daw na siniguro na itong si Marcos Jr. kay Bato de la Rosa na wala nga daw makakapasok. Ito daw, oh, lumundag daw sa tuwa. Ang sagot ni Bato, saan ako lulundag, boss? Or gaano kataas? Yon. Napalundag daw sa tuwa ito si Mr. De La Rosa, si Bato. Yan. Kaya, totoo yung sinabi ko dati na paiba-iba lagi or paiba-iba ang statement na si De La Rosa pagdating nga sa ICC case niya. Okay, damay siya. Alam natin yan. Dahil depende yon sa kung sino ang pwedeng sandalan niya, makatulong sa kanya, makaligtas sa kanya, <laughs> 'di ba? At inakala nga niya na ang nasa Malacanang ay nagsasabi ng totoo. <laughs> Biktima. Napaniwala ang ungas. Ayan. Ganyan din po kasi kayo eh, 'di ba? Sinungaling din. Kaya ayun, kayo tuloy ang nabiktima ngayon. Inakala nyo na totoo yung mga sinasabi ni Marcos Jr. tungkol sa ICC. Ayan, walay. Ito si Bato de la Rosa, no? Parang bago-bago sa politika. Na yung tipong hindi alam na walang permanente na magkaibigan, magkaalyado sa politika. Siguro naman alam niya yan. Kaya lang, syempre, ginagawa na lang siguro niyang lusot. Okay? Yung kuno nga ay may pinanghawakan or pinanghahawakan niya yung sinabi ni Marcos Jr. Solid as a rock daw yung promise na yon ni Marcos Jr. sa kanya. Ano ka? Napaka-special mo para isakripisyo ng administrasyon ang kapakanan ng ating bansa at kahihiyan syempre ng administrasyon nga natin si Marcos Jr. O di ba? Kapal.